Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Mark chapter 12, verse 30 to 31. Ang pagmamahal sa Diyos ay nakatuon sa kung ano ang nais ng Diyos na gawin mo para sa Kanya. Ang iyong puso at kalooban ay dapat na 100% sumuko kay Jesus Christ at sumuko ng 100% sa Kanyang kalooban at sumunod. So, kailangan natin i-surrender ang kalooban natin kay Jesus Christ. Kasi yung desire natin parate, our fleshly desires, gusto parate natin na kala natin maganda ang it will please God, it will glorify the Lord Jesus Christ. Pero hindi parating tama yon, hindi parating kalooban ng Diyos yon. So kailangan isuko natin anong akala natin kalooban ng Diyos. And let Jesus Christ teach us ano yung kalooban niya sa ating buhay araw-araw. Tanungin niyo sa Kanya, anong gusto mong gawin ko itong araw ito? Hindi ang kalooban natin, anong yung gusto natin or naisip natin ng, ay, itong tama kasi na nabasa ko to sa Biblia. Hindi, dapat galing sa kay Jesus Christ na sinabi niya sa'yo. Kasi meron kang personal relationship sa Kanya. Narinig mo galing sa Kanya. Hindi nang sa basa. I'm not saying masama. Huwag niyo gawin na mabasa sa Biblia. Pero marinig niyo sa Kanya mismo. Parang, di ba, when meron kang best friend, kausapin mo. Hindi one-way conversation lang ang best friend mo, di ba? Narinig mo ang salita niya, anong gusto niya sabihin sa'yo. At ikaw din, sinasabi mo sa kanya, anong gusto mo sabihin. At vice versa, give and take, di ba? Hindi yung, ay, akala ko ito yung gusto mo. Hindi. Or else, kung gagawin mo yun, masisira ang relasyon mo sa best friend mo. So, wag natin gawin yun.
Okay? Kung totoong mahal mo si Jesus Christ, itatanggi mo ang iyong sarili at susundin mo siya. Pagkatapos ay sinabi ni Jesus Christ sa kanyang mga alagad, which is his disciples, "Kung ang sinuman ay nagnanais na sumunod sa akin bilang aking disciple, dapat niyang itakwil ang kanyang sarili sa pamagitan ng pagtigil sa pag-iisip tungkol sa iyong sarili at sa iyong makalaman, makamundong pagnanasa. Pasanin ang iyong krus na nagpahayag ng kahandang tiisin ang anumang maaaring dumating at sumunod sa Kanya." Sumasampalataya kay Jesus Christ, umaayon sa Kanyang halimbawa sa pamumuhay at kung kinakailangan magdusa or marahil ay mamatay sa Kanya. Nasabi doon sa Biblia, Mateo chapter 16 verse 24. So, sasabihin ko sa inyo, alam kong ito yung message na totoo to. Kasi na-experience ko to eh sa buhay ko. And gusto ko i-share sa mga tao that kung narinig mo tong video at na-experience mo ang hirap ang buhay na yon. Gusto mong mag-give up. Huwag kang mag-give up. God has a better plan for you. Kailangan mo nang tanungin mo sa Kanya, anong kalooban mo sa aking buhay? And papakita niya sa'yo. Magkumbaba ka, parang bata sa magulang nang gustong turuan ng magulang yung anak niya maging disiplinado at magandang good child para when they grow up, they'll be a good example sa mga tao and give praise to the Lord Jesus Christ. Don't give up now.
Trust in the Lord. Huwag kayong rely on yung understanding nyo or anong narinig nyo sa ibang tao. In fact, sa buhay ko, na-experience ko ng gusto kong tanungin sa mga taong advice. Pero nahihilo ako sa mga advices nila because iba-iba ang nasasabi nila. Pero when na nagdasal ako diretso kay Jesus Christ, anong kalooban niya para sa akin? Na-experience ko yung peace sa puso ko. Peace of God. And na feel ko yung pagmamahal niya, unconditional love niya sa akin. That hindi kayang bigay sa akin ng mga tao. Yun ang kailangan ng natin eh, para mabuhay dito sa mundo. Sana itong mensahe na narinig nyo na yun, it will increase your faith and desire to Jesus Christ para mas malapit ka sa Kanya. At sana ma-share nyo po to sa lahat ng mga tao, especially the ones who alam nyo merong nahirapan sa buhay na yun and kailangan nila marinig tong mensahe. Para ma-inspire sila, hindi nang mabuhay ulit, pero ma-experience nila yung unconditional love of God for them. So ito ang end of the message. May Jesus Christ bless you.